Pintuan.
Ito na.
Oh, umakyat na.
Ayan na.
Merong umaakyat sa stairs, no?
Ready na ba kayo?
Hindi lang natin makita kung ito ba si Archbishop Villegas o si Papal Nuncio Giuseppe Pinto.
Ah, binuksan ng pinto. Ano yun?
Si Papal Nuncio, si Monsignor Pinto,
Ay, si Papal Nuncio daw yan.
Ayun, si Papal Nuncio.
Jessica. Monsignor Pinto, tsaka si Cookie Feria.
Ayun, si Ambassador Feria.
Si Ambassador Cookie Feria.
Yeah, yun nga. Sinunod nila yung protocol na nakatakda, yung scenario, yung flow of events.
Chief of Protocol.
Ayan, doon sa eroplano daw, Mike Mel, magkakaroon ng formal introductions, some pleasantries, and then the Pope will be formally asked or invited to disembark.
Nako.
According to protocol, ang unang bababa yung Chief Presidential Protocol, si Ambassador Feria nga, followed by the Pope. And then at the foot of the stairs, naroon si Pangulong Aquino.
Ayan na. Ayan na. Si Ambassador Feria.
And then there will be military honors.
Tumutunog na yung music ba yan? Tambol? Ano ba yung naririnig namin dyan, Jessica?
Ayan na, susunod na ang Santo Papa kung susundin nila itong protocol na nakaplano.
Tumutugtog na.
Mike, Mel.
Ayun!
Ayan.
Ayun.
Oh, no!
Oy!
Ay, ang swerte ng makakapulot! Naku!
The People's Pope, the Pope of many firsts.
Ah, naka-live daw. Naka-live po yan sa CNN ngayon. Naka-live sa CNN ngayon.
Ayan si Pangulong Aquino.
Ayun, nagmano.
Uy, nagmano.
Hinalikan.
Bumalik, o nagmano.
Sa singsing.
Oo, oo.
Nakalagay dito sa protocol, Mike Mel, na kailangan na magkwentuhan konti ang Pangulo at ang Santo Papa to give time to the other delegates to come down.
To come down.
Kasi it takes some time for them to come down.
Ayan na yung mga tutugtog pa sa maliit na entablado,
May official entourage ang Santo Papa. No? Ito na, they're in the platform.
National anthem.
platform.
Ang national anthem.
Papatugtugin na ang national anthem ng Holy See o ng Vatican at ng ating national anthem.
Yeah.
Mike, Mel?
Jessica, kumusta dyan sa kinaroroonan mo?
Mike, inaabangan nga itong pagsimula ng military honors. No? Ito yung contingent ng Philippine Military Academy. The Pope will review the troops. Yun po ang technical term para sa kanilang gagawin.
Ayan na, nagaganap na ngayon.
At nakita nyo naman, no, katulad ng mga pictures niya na pinapalabas natin minsan, nilipad yung kanyang skull cap o yung suketo kung tawagin.
Okay. Ang tinutugtog, Jessica, ang
Nilipad yung kanyang kapa, natakpan yung kanyang mukha. But this is a very spontaneous Pope. Yes, Mike?
music ng banda ay Onward Christian Soldiers. Onward Christian Soldiers, yung tinutugtog ng banda. Ito na yung mga abandonadong bata.
Ayan ang dalawang bata.
Ito na yung mga bata.
Oo.
Si Lani Ortilio at si Mark Angelo Balberos, abandoned due to poverty. At pinapatuloy ng Don Bosco sa isa sa kanilang mga shelter. Ito na yung ini-introduce ang mga delegasyon ng Philippine government. Si VP Binay, this is Secretary Albert Del Rosario. Ang ambassador po natin sa Vatican, ang counterpart ng Papal Nuncio, ito po si Ambassador Merceditas Tuason. Executive Secretary Paquito Ochoa, Secretary Cesar Purisima, Secretary Leila de Lima. Ayun na yung cue ng mga bata, Mike Mel. Ay nakita natin si Secretary Singson ng DPWH. Brother Armin Luistro, Secretary Voltaire Gazmin ng DND, Secretary Mar Roxas ng DILG, Secretary Jun Abaya of the DOTC, Secretary Butch Abad of DBM, and Secretary Arsenio Balisacan ng NEDA. Ito po naman yung 12 representatives ng church. Orlando Cardinal Quevedo, Cagayan de Oro Archbishop Antonio Ledesma, Davao Archbishop Romulo Valles, Cabanatuan Bishop Sofronio Bancud, San Fernando La Union Bishop Rodolfo Beltran, Malaybalay Bishop Jose Cabantan, Reverend Bernardino Cortez ng Infanta, Daet Bishop Gilbert Garcera, Reverend Angelito Lampon ng Jolo, Lucena Bishop Emilio Marquez, Parañaque Bishop Jesse Mercado, at si Father Marvin Mejia, CBCP Secretary General. This is Cardinal Luis Antonio Tagle of the Archbishop of Manila. At si Archbishop Socrates Villegas, ang pinuno po ng CBCP, Catholic Bishops' Conference of the Philippines.
Jessica,
Yes, Mike.
kapansin-pansin na nung kinakamayan niya yung mga obispo at yung kardinal, medyo mas matagal ng konti siya.